Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius. Habang ang snow moon ay nagliliwanag sa kalangitan ngayong gabi, Aquarius, ang iyong bukas na isipan ay nagiging gabay at liwanag para sa mga tao sa iyong paligid. Ngayong araw na ito, isang espesyal na Miyerkules, hayaan mong yakapin mo ang mga hindi inaasahang sorpresa na inihanda ng araw na ito. Ang enerhiya ngayon ay kakaiba, at ito ay nag-aanyaya sa iyo na magtangkang maglaan ng mas maraming espasyo para sa iyong likas na ugali ng pagtanggap at pagpapatawad. Buksan ang iyong puso at isipan at hayaang ang mga kasiyahan at kasiyahan sa kabila ng malamig na panahon ay dumaloy sa iyong buhay. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, maaaring mapansin mo na ang mga alaala ng kalungkutan ay patuloy na naglalaro sa iyong isipan at nakakaapekto sa iyong pananaw sa iyong kapaligiran. Minsan, ang mga damdaming ito ay nagiging mahirap pigilin at maaaring magdulot ng alinlangan sa iyong mga desisyon at hakbang. Gayunpaman, mahalaga na tanggapin ang mga nararamdaman mo, at hindi hayaang ito ay sumalalay sa iyong buong araw. Tandaan na ang kalungkutan at pagluluksa ay bahagi ng iyong kakayahan na makiramay at magbago. Ang mga nararamdamang ito ay isang paalala ng iyong malalim na kahulugan ng pakikipag-ugnayan sa mga tao at ng iyong kakayahang lumago mula sa bawat pagsubok na iyong nararanasan. Paglalakbay at pagtanggap ng pagbabago. Habang tinatahak mo ang araw na ito, subukang maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni sa iyong mga nararamdaman. Ang lahat ng nararanasan mo ay may halaga at layunin. Sa kabila ng mga kalungkutan, may mga aral na matututuhan at mga pagkakataon na magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay. Huwag hayaan ang mga nararamdamang ito na magtakda ng hangganan sa iyong kakayahang magsaya at magbigay ng pag-ibig sa mga tao sa iyong paligid. Huwag mag-overthink at hayaan na ang daloy ng buhay at mga likas na pangyayari ay magbukas ng mas maraming pagkakataon para sa personal na pag-unlad. Minsan, ang sobrang pagsusuri sa mga nangyayari ay nagiging sagabal sa iyong kakayahang tanggapin ang mga hindi inaasahang bagay. Kaya naman, hayaan mong magbigay ang iyong likas na kakayahan sa pag-unawa at pagpapatawad upang tanggapin ang mga sorpresa ng buhay.
Ang pagiging handa at bukas sa mga pagbabago ay magdadala sa iyo ng kasiyahan at magbibigay daan sa iyo upang tanggapin ang mas magagandang bagay na darating. Ang bituin ng Leo at ang iyong lakas. Ngayon na ang buwan ay nasa Leo, natural na ang atensyon ay mapupunta sa iyo. Ang iyong tiwala sa sarili at ang iyong natural na charisma ay magliliwanag, kaya't hayaan mong lumitaw ang iyong pinakamagandang sarili. Ang enerhiya ng Leo ay isang paalala ng iyong natatanging posisyon sa mundong ito. Sa araw na ito, ang iyong mga ideya at pananaw ay magiging inspirasyon sa iba. Mayroong isang malalim na kahulugan sa pagiging ikaw, at sa mga sandaling ito, ang iyong mga iniisip at ideya ay magdudulot ng bagong sigla sa iyong mga pag-uusap at pakikipag-ugnayan. Ang iyong kakayahang magsimula ng mga makabuluhang diskusyon ay magiging isang susi upang lumikha ng koneksyon at mas malalim na ugnayan sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na galing sa komunikasyon ay magdadala ng kasiyahan at magbibigay ng kalinawan sa mga tao na nakapaligid sa iyo. Huwag matakot na magbukas ng iyong puso at ipadama sa iba ang iyong mga ideya. Ikaw ay isang tagapaghatid ng liwanag at katalinuhan, at ang iyong mga ideya ay makakatulong sa iba upang magbukas ng mas malawak na pananaw sa kanilang buhay. Pakikisalamuha at koneksyon. Sa kabila ng mga sorpresa at mga malalabong taktika ng mga tao sa paligid mo, tandaan na ang iyong likas na ugali ng pagtanggap ay naglalagay sa iyo sa isang perpektong posisyon upang magtagumpay sa anumang pagsubok. Ang iyong kakayahang makisama at makipag-ugnayan sa iba ay magiging susi sa iyong tagumpay. Hindi lamang ang iyong mga ideya, kundi pati na rin ang iyong kakayahan na magsama-sama ang mga tao ay magdadala ng magagandang pagkakataon. Ibinubukas ng iyong likas na ugali ng pakikisalamuha ang daan para sa iyo upang lumikha ng mga malalim at makulay na koneksyon. Pumili ng mga pagkakataon upang makipag-ugnayan at magbahagi ng mga kagalakan sa mga tao sa iyong paligid. Ang bawat ngiti, tawanan, at pagbibigay ng suporta ay magdadala ng kasiyahan at makikinabang ka mula sa mga koneksyon na ito. Ang pagkakaroon ng magandang ugnayan sa iba ay magpapalakas ng iyong enerhiya at magbibigay sa iyo ng higit na kagalakan. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, asul.
Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, kalinawan, at matibay na pag-isip. Pagsuot ng kulay asul o paggamit nito sa iyong mga kagamitan ay makakatulong sa iyong magbigay ng balanseng pananaw at magtamo ng kalinawan sa mga sitwasyon. Makakatulong ang kulay asul upang mapanatili ang iyong emosyonal na kalusugan at magdala ng mga positibong enerhiya. Maswerteng numero, isa, tatlo, at pito. Ang isa ay nagsisimbolo ng bagong simula at pagiging natatangi, ang tatlo ay may kinalaman sa pagpapahayag at komunikasyon, at ang pito ay nagpapakita ng spiritual na pag-unlad at tagumpay. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng positibong lakas at magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magsimula ng mga bagong proyekto at makamit ang iyong mga layunin. Maswerteng gawain, pakikisalamuha at pagpapalawak ng mga koneksyon. Ang paggawa ng oras upang makipag-ugnayan sa mga kaibigan, pamilya, at mga mahal sa buhay ay magiging maswerteng gawain. Ito ay magdadala ng mga pagkakataon para sa personal na paglago at magbibigay ng kasiyahan sa iyong araw. Ang pagiging aktibo sa iyong komunidad ay makikinabang din sa iyong emosyonal na kalusugan at pagpapahalaga sa sarili. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, ipagdiwang ang iyong kakayahan na magpatawad at magbigay ng pagkakataon sa iyong sarili at sa iba na magbago at magbago. Ang pagtanggap sa mga sorpresa ng buhay at ang pagbabalik loob ng iyong enerhiya sa mga positibong karanasan ay magdadala sa iyo ng magagandang pagkakataon. Huwag kalimutan na ang bawat karanasan, mabuti man o masama, ay may halaga at may dulot na aral na magagamit mo sa iyong buhay. Magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahang magbigay ng liwanag sa buhay ng iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.